Ang SLEX TR4 ay merong apat na linya ng kalsada mula Santo Tomas, Batangas hanggang Tayabas, Quezon o Lucena City, Quezon. Ito ay merong 66.74 kilometers na haba mula Santo Tomas, Batangas hanggang Lucena City. Meron itong anim na packages. Package A, Santo Tomas, Batangas to Makban, Laguna. Package B, Makban, Laguna to San Pablo, Laguna. Package C, San Pablo, Laguna to Tiaong, Quezon. Package D, Tiaong, Quezon to Candelaria, Quezon. Package E, Candelaria, Quezon to Tayabas, Quezon. Package F, Tayabas, Quezon to Barangay Mayao, Lucena City, Quezon. Yan ang anim na packages na sa ngayon ay patuloy na ginagawa hanggang Lucena City.
So dito sa may Balubal, ang makikita natin ay mga tambak na katulad nito. Habang ako ngayon ay pauwi na, dito ako dumaan para makita natin to. Pero sa dulo nito mga boss, hindi tayo makakalampas gawa ng yun eh lagnas na ng Sariaya. Hindi ko lang alam kung gaano pa kalayo dito yun. Pero malapit lang dito yun, hindi na maglalalayo dito yun.
Yes, good day mga boss. Dito naman tayo mag-update sa may Balubal. Bali, meron tayong huling upload diyan sa may Hibanga, sa may banda rito. Galing tayo ng Tayabas Interchange. So, mula dyan sa Tayabas Interchange, may update tayo niyan hanggang dito sa may Hibanga. At dito naman tayo sa may Balubal. At kung mapapansin nyo mga boss, malapit tayo sa may Mount Banahaw. At ang ating i-update nga ngayon ay dito sa may Balubal. Ito ay SLEX TR4 na puro pinatag pa lang, tapos tinambakan, tapos naka-ready na siya para sa ano pa mang mga gagawin dito. Kumbaga sa ano ay naka-layout na siya para sa susunod na ito itutuloy-tuloy na ay mabilis na gawa ng ang SLEX TR4 na samintado na ay nandito na sa may Tiaong, Quezon. Kaya ngayon dito tayo mag-update, papalapit tayo ng Tiaong, Quezon o mula tayo sa south papunta ng north. Pero ang update natin ay mula dito sa may Balubal hanggang dito makatawid yata dito sa may ilog na to ng Sariaya. Yan, tumawid ako dyan. Panoorin nyo mga boss ang ating video. Siya nga pala, yan ang ating landmark, Mount Banahaw. Tapos itong ating expressway na to, hop, diyan ka lang. Diretso to ng San Pablo City, Laguna hanggang Santo Tomas, Batangas. Ganyan po kahaba yan. 66.2 17 kilometers yata yan mga boss ang SLEX TR4. Basta 66 kilometers plus yung anong yan, SLEX TR4. Hindi ko lang tanda, pasensya na. Pero meron tayong vlog niyan, puntahan nyo na lang po. Okay mga boss, bago tayo magpatuloy ay silipin muna natin sa taas itong balubal. Ito ay makalampas laang ng Hibanga. Yan pong daan na yan sa baba ay papunta na yata yan ng ano, ng Candelaria, Maharlika Highway. At yung nakikita niya ng drone sa unahan ay yan na yung Hibanga kung hindi ako nagkakamali. Kung may taga rito man po na nanonood ay pakicorrect na lang po ako at ako po hindi taga rito. Bale, tinitingnan ko lang sa mapa yung mga sinasabi kong address, ay kung mali ako ay di pagpapasensyahan nyo na po, i-correct nyo na lang po ako. At yan na nga, medyo pinaglaruan muna natin ang ating drone. Pinaikot natin dito sa tower na to ay napakaganda naman. Ay kung pagmamasdan nyo nga ay sadya naman kala mo ay napaka cinematic. Pero hindi tayo professional na drone pilot. Tayo ay nag-aral lang ng sariling pag-aaral. Kaya ang ating mga ginagawa ay pang sarili laang. At ngayon naman nakaharap ang ating drone sa direksyon na papunta na ng north o papunta ng Candelaria. At kung makikita nyo nga, ay yan na po yung sitwasyon na sadya namang puro pinatag at tinambakan na nakaredy na siya. Tapos meron pang mga bangindian na posibleng yan ay kailangan ng tulay o kaya na may kailangan ng culvert. Pero malamang tulay yan. Yan siguro yung ano yung lagnas ng Sariaya. Hindi lang inabot ng drone gawa ng nagmamadali tayo. At ang ating battery ng drone ay kakaunti na. Ay hindi pa yun yung lagnas. Banda-banda ron pa yung lagnas ng Sariaya. Banda ron pa yun, malayo pa pala. So dadaanan natin yon pagkatapos nitong flight na to ng ating drone. At talaga namang kung mapapansin nyo nga, eh, medyo binabaan ko na ang aking pagpapalipad gawa ng hindi na siya pwedeng lumayo. At yung nakikita nyo ngayon sa baba ay ganyan din lang yung makikita nyo sa lahat ng dadaanan natin yan at sa lahat ng natatanaw nyo. Ganyan laang lahat yan. Puro tambak, tapos ay nakaready na siya na lagyan ng culvert o yung iba may culvert na. Tapos ay merong kailangan lagyan ng Tulay o overpass. Yan ang sitwasyon dito sa Balubal, Sariaya, Quezon. Meron nga po pala tayong vlog mula doon sa may Tayabas Interchange at saka dito sa may Hibanga, kasunod nito, kasunod ditong Balubal na to. At meron pa din tayong kasunod doon sa may barangay, tawag nito, Sampaloc, makalampas ng Santo Cristo papunta dito. So ito na at malapit nang bumaba ang ating drone. At sa makikita nyo nga eh medyo ayan oh, may tubig sa baba. Mukhang yun eh may culvert sa ilalim. At dito tayo pumesto sa may lilom na to, sa may puno ng niyog. Ayan, andyan tayo. Whew! Umabot din, kinaya ng ating battery ang ating lipad na to. Salamat naman at umabot.
At ang update ay ganito. Tambak. Malaking bagay na to na ma-update natin na may mga development na ganito. May mga tambak na. Oh. Malaki din ang tulay na gagawin dito. Daan ng tubig oh. Hindi tinatambakan. Malaki din ang tubig na nadaan dyan. Posible malaking tulay ang gagawin dyan. Basta dito pala sa papunta ng Sariaya, pag hindi culvert, overpass o tulay ang gagawin. Ayan. At ito yung ating huling update na may nakita tayong kala natin ay tunnel. At pinuntahan natin ay hindi pala naman tunnel. At ang ginawa daw pala ay kinuwari. Pero ba't parang ibinababa ano? Kinuwari pala sa may banda rin yun. Dito to sa may Balubal. Kung mali ako, ako'y bumase lang sa mapa. Paki-correct na lang po. At tayo po ay hindi taga rito. Basta't ang ating binabasihan lang ay kung ano yung ating nakikita sa mapa. Kung mali man po, ay pakikorek na lang po. Ako naman po ay handang tumanggap ng aking pagkakamali. <laughs> Opo, marunong po akong tumanggap. Kaya kung mali po ako, i-correct nyo na lang po ako.
At iyan, napakainit na. Eh, buti na lamang at ang sinuot kong jacket ngayon ay may hood. Tapos hindi pa siya mainit sa balat. Basta makapal, hindi mainit sa balat. Kaya kahit nga tayo mag-vlog dito maghapon sa initan, ay kakayanin ko. Gawa nang sa init ngayon, sa base-base ko lang ay kaya. Oh. Lampas na tayo siguro ng Balubal. Didiretsuhin na natin ko kung saan lugar man to. Makalampas ng Balubal, direksyon papunta ng norte. At may nakikita ako doon sa una-unahan doon. Ano kaya yon? May tambak. Yun na ba ang Sariaya Interchange? Mapupuntahan ba natin yon? Pag hindi, ay di huwag. May daan ba papunta doon? Parang wala. Doon tubig. Parang wala. Wala tayong madadaanan doon. Ayun o. Yun na yata yung ano eh. Yun na yata yung Lagnas. Tingnan na natin. Ito yata yung Lagnas eh, nasa Sariaya. Ay, hindi tayo makakapunta. Masyadong masukal. Huwag na lang. Balik na tayo. Balik na tayo. Hindi naman na tayo makapagpalipad ng drone. Gawa ng lubat na. Lahat natin ng battery. Lahat nating battery. Lahat ng battery natin ay lubat na. Heh, yun ang mahirap eh. Okay, bibili pa ng isang drone para pag nalubat yung isa ay meron pa akong isang drone. Oo, para hindi tayo mabitin. Nakakabitin eh. Sa dami ng biyahe natin. Kailangan natin magpalipad ng drone. Hindi makapagpalipad pagka meron pa tayong kailangang paliparan. At ayun nga, dito na ako dumaan at itong daan na ito eh papunta na ng highway. At siguro ay dito na muna tayo maghiwa-hiwalay mga boss. Ako'y magpapasalamat na. Ah, oo nga. Yung natanaw natin kanina ay ano na yon. Diyan sa may Sampaloc. Sampaloc Dos. Oo nga, Sampaloc Dos na yon. Gawa na yung dito ay Lagnas na yan ng Sariaya. Puntahan natin saglit kung kaya pa ng ating battery para hindi na maputol. Saglit. Ito yan eh, dito yung Lagnas. Yung nakita natin kanina, dito yon. Isang malaking tulay ang kailangan gawin dito. Gawa ng itong Lagnas na to ay napakalaki.
Kakailangan dito ng malaking tulay. At siguro ito na yung dahilan kung bakit yan nilalagyan ng ano, anong tawag dyan? Nakalimutan ko na tuloy, loading. Basta, ayan o. Kanan diyan dadaan yung ano, expressway. Mahaba-habang tulay yan. Kaya ko kayang tawirin to. Kayanin kaya. Tingnan ko nga. Parang kaya. Subok. Nakatsinelas naman tayo. Eh, biruin no. Mamaya, pagdating natin sa taas, pakita ko sa inyo. Oh, laki, laki nitong lagnas na to. Di dito pwedeng basta-basta lang na tulay. Ano? Napakalaki nito. Madaming tubig ang nadaan dito pagka malakas ang ulan. Ay malalim-lalim. Malaglag. Aha. Sabi ko sa inyo eh. Itong motor na ito hindi lang pampamilya. Pang sports pa. Paibot eh. Patarik no. Oh grabe. Dinaanan natin. Whew. So ayan. At ito na nga. Grabe naman yung dinaanan natin yan. Hindi kagasgas ang gulong ko doon. Manipis pa naman ang gulong ko.
Ah, bali wala. Okay lang yan. Ganyan katibay ang SA150. Kaya mag SA150 na kayo. So ayan mga boss, nilalagyan siya ng riprap para sa expressway. At ako mapapansin nyo yun, doon tayo galing kanina na sana ay didiretso ako, hindi ako makadiretso gawa ng masukal. Ito yun mga boss. Nilalagyan siya ng riprap para maging matibay. Gawa ng dadaanan siya ng expressway. Lalagyan yan dyan ng poste para makatawid doon sa kabilang expressway. At hanggang doon nilalagyan din gawa ng suporta yan. Pag natibag nga naman, pagka hanggang dito lang, pag natibag yung ano, di kakaunti na, titibayan yan. Oh, grabe. Hindi naman ako nakaibot pero ako napagod. So ayan, sorry. Ang grabe ano. Bali Sariaya na to. Dito to sa may Sampaloc Dos na wari ko. Nakakasakop dito. Diretso na tayo. Napalaban si SA doon ah. Tarik naman ng ahon eh. Tapos inagulong pa ang bato. Sampaloc na to. Pwede pala naman dumiretso dito. So ayan. Itong daan na to, pwede na tayo umexit dito. Wala tayong dadaanan dito eh. Patay tayo dyan. Nakulong na tayo dito, walang daan. Ay, walang daan, patay. Babalik ako. Siya mga boss, kung saan na ako napadpad. Maraming salamat sa panonood ng video ito. At kita-kita tayo sa susunod na video. Maghahanap ako ng daan para makalabas dito. Wala na palang daan doon sa may expressway. Hindi pa siya lusutan. So maghahanap ako ng daan para ako ay makalabas ng Candelaria. Yeah. Bye bye.